Nyeta ka naman, Dan Fernandez. Sa tingin mo, yung pulis na yan na nandyan, hindi niya alam kung ilan kayo? Kung lima ba kayo doon o anim? What's up, mga chismoso at mga chismosa, at welcome sa isa na ng video kung saan tatalakayin natin itong tanim tao ni Dan Fernandez, Congressman Mr. Google. Nagmasid-masid na ako sa mga vloggers, nagmasid-masid na rin ako sa kung ano ang mga reaksyon ng mga iba't ibang journalist o mga news agencies, yung mga nag-guest sa dalawang to. Pero meron isang bagay na itinanim itong si Dan Fernandez sa kanilang press conference slash damage control dito nga sa pasabog at pag-aakusa ng isang pulis na si Grijaldo doon sa Senate. Alam na natin yan. Pero ano nga ba itong pinagsasasabi ng chismosong ito na meron nga daw itinanim na tao itong si Dan Fernandez, at bakit kaya? Sa malikot nating isip, itatry nating alamin kung bakit nga ba. Bakit nga ba binanggit ito ni Dan Fernandez sa kanilang press conference slash damage control? So para malaman natin, i-play natin itong first part, almost first part ng statement nitong si Grijaldo sa Senado. O sige, pagtiyagahan na natin to, alam natin to, pero importante kasi ito. So eto, tandaan natin itong mga tao na babanggitin ni Grijaldo. Okay, let's go.
When I entered the room, I saw two lawyers of Police Colonel Garma.
When he entered the room, nakita niya dalawang abogado ni Garma. Liwanag.
Standing inside the room, one of the lawyers approached me and then asked me what we are going to talk about. I said I do not know. After a while, Cong Dan Fernandez entered the room.
Cong Dan Fernandez entered the room. So, sino na yung nasa room? Yung dalawang lawyer, itong si Grijaldo at saka si Mr. Google. Oh, tapos,
And he asked me to sit beside him on his right side. And then, Cong Abante entered the room.
Cong Abante entered the room. Meron pa kayang iba? At tuloy lang natin ng konti to.
Sat far end of the chair on the right. One of the lawyers of Police Garma stood near at my back. Cong Dan Fernandez put the paper he was holding on the table and told me, Ito ang sasabihin mong statement na ito. While pointing on the paragraph on the paper. Ito ang supplemental affidavit ni Colonel Garma.
So, maliwanag dito na ang sinasabi nitong Grijaldo ay ilan lang sila doon. Itong siya, si Abanteng Paatras, si Mr. Google Dan Fernandez, at dalawang lawyer. Lima lang sila. Tandaan nyo yan. Sa tingin ninyo, yung isang high-ranking official, hindi pa naman matandang matanda to, hindi naman pa uugod-ugod ito. Eh, nasa serbisyo pa to eh. Di ba? Sa tingin ninyo, magkakamali siya sa isang napaka-importanteng meeting, private meeting yan, na ginanap doon sa loob ng House of Representatives na may kinalaman sa kanyang pagiging resource person. Sa tingin ninyo, magkakamali ba siya ng bilang o magkakamali ba siya na kung sino-sino yung mga nasa room despite na lima lang sila? Okay, lima lang sila. Panoorin natin itong sinabi ni Dan Fernandez. At i-analyze nga natin bakit kaya may lumabas na isang misteryosong staff. Okay, panoorin natin ito. Yeah.
Fernandez. Sir, I understand may mga statement na rin po tayo kahapon denying the statements of Grijaldo. Pero just to be clear, para mas maipaliwanag lang po sa ating mga kababayan. So, may nangyari nga po bang private meeting about dun sa statement nga with Grijaldo? And ano po kaya yung reason, kung meron man, na bakit siya kailangan ipatawag in private? Sige.
Ang tanong ng reporter, kung may naganap ba at saka ano ang rason. Tingnan nyo ang isasagot ni Dan Fernandez. Magtatanim ito ng tao.
Grijaldo po.
Dahil mahaba yung sinabi mo na Chairman Abante.
At pansinin ninyo yung mata niya. Sinungaling.
Well, unang-una talagang there was a incident na talagang pinatawag namin siya. Pero not on our own volition. Because it was Colonel Garma, as what I'm saying sa mga interview sa akin, that asked na kausapin si Colonel Grijaldo. Kasi si Colonel Grijaldo, according to Colonel Garma, is a friend of her. So, sabi namin, tama-tama, andun si Colonel Grijaldo, so tawagin na natin. So, it was at the back of the Quadcom. So, nung kinausap namin siya, sabi ko nga kay Chairman Abante, kausapin natin kasi nga kaibigan daw, siya makakapag-confirm ng mga affidavit na ginawa niya doon sa supplemental. So, what we did was,
Oh, pansinin ninyo, pansinin.
yung lawyer, sinabi namin na pumunta para in the spirit of transparency kasi mahirap naman na
Ngekek mo. Transparency. Abogado ni Garma yun. Hindi naman niya abogado, bobo.
kami lang. Kasi we always see to it na dapat talagang merong kasama. As a matter of fact, yun din ang sinabi ko sa media that prior to
Oh, ito na, ito na, ito na, malapit na.
the Quadcom hearing, nag-ausap kami ni Colonel Garma. And I asked the permission of the chairman to be with me. And he accompanied me para at least transparent talaga yung usapan. Unfortunately, yung sinasabi niyang coercion and harassment,
Siyempre, i-deny mo yan.
it never happened. Talagang wala namang coercion na nangyari.
Sino ba naman ang aamin? Dan naman, Mr. Google naman, kahit i-Google mo yan, walang aamin dyan.
And ako, natatandaan ko kasi merong isang tao na nandun sa loob pa eh. Aside from
Meron daw siyang natatandaan na isa pang tao. Tandaan nyo ito kasi mahalaga to. Tandaan nyo. Meron daw siya, siya lang. Siya lang yung nakakatanda na may iba pang isang tao doon, bukod doon sa dalawang abogado, siya, si Paatras at saka si Grijaldo. Tuloy.
From the two witnesses na at the two lawyers ni Garma, si chairman saka ako, and then somebody, kilala ko siya sa mukha, hindi ko lang matandaan kung sino na staff yon. So,
Punyeta ka naman, Dan Fernandez. Sa tingin mo, yung pulis na yan na nandyan, hindi niya alam kung ilan kayo? Kung lima ba kayo doon o anim? At ikaw lang mismo talaga ang nakakaalam na meron pang isang tao. At amazingly, hindi mo kilala ang pangalan pero kilala mo sa mukha. So, yung nandoon, it's either staff ng isa mong kasama dyan na chairman at mga co-chairman. Ilan lang kayo dyan? Imposible naman na nga papasok yung isang staff doon sa napaka-importanteng private meeting na kakausapin nyo ang resource person na hindi ninyo kilala. Yung staff na papasok doon. Doon pa lang, red flag ka na. Nagtatanim ka ng tao, Dan Fernandez. Imposible, again, na itong high-ranking official magkakamali siya sa mga tao na doon sa kwarto na yun. Kasi napaka-importante ng pangyayari na yan sa kanya. It's either mapupulaan siya dyan, o kaya susunod sa inyo, o kaya magsasabi siya ng totoo na kinoerce nyo talaga siya, Mr. Google. Bakit ginagawa? At bakit sinabi dito sa press con slash damage control ng Huwadcom na meron pang isang tao? At amazingly, isang staff, pero hindi niya kilala. Ano sa tingin ninyo? Ganito ang analyzation ng isang chismoso. Una sa lahat, hindi tinanong sa'yo, Dan, kung sino yung mga nandun. Ang tanong sa'yo, meron ba talagang nangyari at kung meron, ano ang dahilan? Pero bakit yan ang unang-una mong isiningit to set the records na meron pang isang tao doon? Bakit? Kasi kailangan ninyo ng witness na magpapatunay na hindi nga ninyo kinoerce itong mamang pulis na ito. Hindi ba?
Hindi naman po pwedeng kunin nyo ng pagkinasuhan nyo itong pulis na to. Kailangan nyo ng witness na magpapatunay na kayo ang nagsasabi ng totoo. At itong mamang pulis na to, ito ay sinungaling. Hindi naman po pwedeng kunin mo si Abante na witness mo. Lalong hindi mo naman pwedeng kuning witness yung dalawang <laughs> abogado dyan na nandoon sa loob kasi abogado din yun ni Garma. So anong kailangan ninyo? Magtatanim ka, kailangan nyo ng isa pang tao. At ito na nga yun, di ba? Maliwanag na hindi binanggit at walang nakita itong mamang pulis na ito nung nag-meeting kayo na isa pang staff na sinasabi mo. At bakit? Bakit? Sobrang dami ba ng staff ng mga yan ng nandyan na nakakapasok, lalabas-pasok sa mga kwarto na yan? Bakit hindi mo tinignan ang CCTV para malaman mo kung sino, ano ang pangalan ng staff na yon? Ha, Dan Fernandez? Kasi hindi pa kayo nakakahanap ng staff, hindi pa kayo nakakausap ng staff na kukunin yung witness kapag kinasuhan nyo itong mamang pulis na ito na nagsisinungaling at kayo ay sinisiraan lang. Ganun lang kasimple yon, Dan Fernandez. Di ba? Ganun lang yon. Kasi kailangan nyo ng talagang magpapatunay. Well, regardless kung meron kayong itatanim dyan na tao, eto tandaan ninyo, pag may staff na lumabas dyan na nag-witness di umano, na hindi kilala ni Dan Fernandez until nung nag-press con nila sila. Kasi hindi pa sila nakakahanap ng tao, nakakausapin na magsisinungaling para sa kanila. Mabilis lang naman tuntunin yan. Ang dami-daming CCTV dyan sa House of Representatives. Imposible sigurong walang nakatutok na CCTV doon sa kwarto na pinasukan ninyong lahat. At doon makikita kung meron ba talagang isa pang misteryosong staff na pumasok doon na kasama ninyo. Ganun lang kabilis yun, Dan Fernandez, na patunayan. Pero syempre, hindi nyo ilalabas kung may CCTV. Bakit? Kasi mabubungin kayo na wala talaga. At ang plano mo talaga dyan ay itanim na dyan sa kauna-unahang pagsasalita ninyo, pagda-damage control ninyo, para sa susunod na magpapaganyan na naman kayo o kaya makakaso na kayo dito, o may witness kami. Nakaset na yung utak ng mga tao na nakapanood nito, kahit balikan nyo yung press con namin, sasabihin mo yan, Dan Fernandez. Sinabi ko na doon na merong isa pang staff doon pero kilala ko sa mukha pero hindi sa pangalan. Tarantado, niloloko mo ang taong bayan. Buking na buking na kayo dyan. Regardless pa kung 10 yung tao dyan na magwi-witness sa inyo na itong si Mamang Pulis na ito ay nagsisinungaling nga na hindi nyo na kinuerce nyo nga siya.
Kasi the fact na nagsalita, na nag-set kayo ng private meeting sa isang resource person or mga witnesses, ay wala na, napulaan na kayo dyan kasi hindi nyo dapat ginagawa iyon. The fact na kinausap nyo at nilagay nyo sa isang kwarto yung resource person o yung witness, meron ng influence doon. Nagpapakita na kayo ng influence. Gusto nyo ng influence doon pa lang sa sitwasyon na yon. Hindi ba? So abangan natin kung meron bang ilalabas itong Dan Fernandez na ito na misteryosong staff na itinanim niya dito sa press conference slash damage control na ito. Abangan natin yan. Wala kasing mga vloggers na nakapansin nito. Kaya sabi ko, hindi ko na lang iaano to, hindi ko na lang i-discuss. Pero wala eh, naghihintay ako, wala talaga. So, galing na naman kay Chismosong Central ito. Kasi chismoso nga, chismoso. Pero pag nagkatotoo ito, gaya ng pag, <laughs> ewan ko, ayoko nang magsalita. Marami akong alam na hindi na dapat sabihin pa. Yun lang. Bye-bye!